Hello everyone! For today's video, magluluto tayo ng munggo. Unahin na natin ang bawang, sibuyas, mag-add din tayo ng luya at kamatis. Isabay na rin natin yung ating gulay na ampalaya. At ang ating munggo. Ito guys ay pinalambot ko na yung ating munggo. Mag-add tayo ng patis. Add din tayo ng isang basong tubig guys. Sa cooking pot. Sunod na natin ang talong. At ang dahon ng malunggay. Isa pa rin to sa pinaka masustansyang gulay. Ang dahon ng malunggay.
So, takpan muna natin ito guys, bago natin lagyan ng seasoning. So, heto na guys, lagyan natin ng seasoning. Of course, ang lagi kong isinasahog ay ang Magic Sarap. Yan. Kailangan ngayon, medium heat na lang tayo or low fire. Kasi, para hindi bigla ang pagkakaluto ng mga gulay. So, takpan muna ito guys. Mga five minutes, ito ay luto na. So guys, five minutes is over. Mag-a-add na rin tayo ng chicharon. Kasi wala tayong uh, inilahok na meat, na kahit anong meat dito sa ating gulay na munggo. So, maglalagay ako dito ng chicharon para mas lumasa at mas sumarap ang ating gulay na, na munggo. So, heto na guys, luto na yung ating munggo. At ang isusunod ko ngayong iluluto ay ang kapartner nito, syempre ang pritong isda. Magpiprito na tayo ng isda. Ang aking isdang piprito guys ay galunggong. Sa isda, naglagay tayo ng salt at konting flour. So guys, heto na, luto na yung ating pritong galunggong. Ang kapartner ay gulay na munggo. So, lalagay ko na siya guys sa ating plate.